So ayun guys, good morning. Good morning na kasi, you know, 1:50 AM na. So nandito ako sa tindahan ngayon guys. Nagbabantay. So ayun guys, medyo ginutom. Ayan, kain muna tayo guys. Ginutom ako mga boss. Bali kanina kasi nakatulog ako mga bandang, yun naman yung routine ko para kahit paano guys, open yung tindahan namin hanggang 1 AM. 1 AM guys. So nag-close ako mga kaninang 1:30. So kasi maraming bumibili ngayon guys. Kasi merong lamay dyan sa kabilang kalye. So ngayon, kasi maraming bumibili ng mga ano, yung iba guys, ano talaga, yung Red Horse. So ngayon kakain tayo guys kasi medyo ginugutom ako mga boss. Grabe. Buti na lang may ano pa. May natirang kanin kanina. Ito na lang yung ano natin guys. Tapos nagluto na lang ako ng ano, ito. Ito guys. Kain tayo guys. Maano na yung sikmura ko eh. Parang nakaramdam na ako ng gutom kasi madaling araw na pala. Ayan. Ito na lang muna. Kaso wala na natirang ulam guys. Ito lang kasi yung instant na ano, pwedeng lutuin. Yung bulalo, yun o. Init lang ng tubig, lagkit. Tapos pag kumulo, ilagay mo lang dito, okay na. Nakatry din kayo nito guys. Gawin yung ulam yung ano, cup noodles. Gawin yung ulam. Pero pag gutom na kasi guys, kahit ano ng ulam, di ba? Minsan kahit asin na, pag gutom ka na talaga. Kain tayo. Kain.
Kasi lagi ko talagang nararamdaman yan guys pag mga madaling araw na. Nagugutom talaga ako.
Guys, samantalahin ninyo ito pag-check out ng 5 zero basket natin. 2 to 3 days lang po yung delivery natin mga boss. 2 to 3 days lang po.
Actually sarado na yung ano namin, tindahan. Close ko na. Close na yan.
Check out natin kay natin guys.
Pero open pa rin yung ilaw.
Kasi nahirapan yung ating Armor Wax 4 Bossing. Po. Yan. No need po siya sa gulong.
Pero hindi tayo maka-istorbo sa loob ng bahay kasi yung tindahan kasi namin guys, parang nasa labas na.
Mas maganda yan sa gulong ng motor.
Ay yung pinto oh. Ay yung pinto. <laughs> Yun. Ginawa ng ano, painting ng anak ko.
Ng ano po, ng gulong ng motor guys, mga bago-bago, mga bago. Yan, habol-habol pa rin check out.
Sarap mag-igop ng sabaw. Gusto ko mag-igop ng sabaw.
Number 1. Harapin naman yung product na yan guys. So kayo na po mamili kung ano yung gusto niyo dyan guys. May pagpipilian naman kayo. Yan.
Sarap.
Samantala kayo mga boss dito tapos product number 1. 2 to 3 days po delivery natin mga bossing ha. 2 to 3 days po. Mamili ka na lang mag-check out ha. Ngayon na lang rin po, add to cart lang kasi pag add to cart ka, baka mamaya mag-reset pa yung price niya, balik yung original price. Sayang ha. Original price niya is 1.8. So ma'am, habol-habol ka na lang sa pag-check out.
Dito ko ito i-upload sa YouTube.
Huwag na lang kayo mga boss
Kasi wala nang upload sa YouTube guys.
na yan mga bossing ha, 100 ml na po.
Na-busy na ako sa TikTok.
Armor Wax 4matic bossing.
Grabe, sobrang thankful ko talaga sa TikTok guys. Isipin nyo guys.
So guys, sobrang
Sa minsan, sa loob ng isang araw kumikita ako ng ano, kulang-kulang 2K. Sobrang thankful talaga kay TikTok.
Bossing, balik na po yung mga motor natin, yung mga sasakyan natin guys, yung mga namumuti o kailangan ng mga paints ng motor natin guys,
Sarap oh. Sarap ng lasa guys ng ano.
Bumalik din siya sa original na itsura mga boss. Guys, thank you po sa check out.
Ito. Bulalo.
Yan, habol-habol na lang mga boss ha.
Sarap ng lasa. Huwag mo lang damihan ng tubig. Yung sakto lang yung tubig.
Yan, all in one yan guys, pagdating sa mga gulong, sa mga yan. Kaya guys, samantala ninyo habang nakapag-check pa po. Thank you sa check out.
Kasi pag dinamihan mo ang tubig yun guys,
Salamat po, libre na siguro to. Yan, Boss Jover,
iba na yung lasa. Ang pangit na ng lasa.
Check out na po. Sige po. Yan, habol-habol po yung pag-check out, samantala kayo siguro Guys, samantalahin ninyo.
Ngayon, kuha tayong soft drinks.
Bagsak na sale po natin guys ng Armor Wax 4matic buy one take one pa mga boss. Sa mga gusto mag-wholesale guys, ngayon yung maganda mag-wholesale kasi sobrang mura po ng ating Armor Wax 4matic bossing. Hindi naman ito mag-kulang yan, ibalik lang yan, lagay nyo ng 2 to 3 days, malinis nyo na.
Ito na lang guys, ito. Para hindi masyadong maasid. Kasi ito na lang yung ano natin.
Armor Wax 4matic bossing, 100 ml po yan mga bossing, dalawa na po siya. May kasamang plastic ito fiber na towel at Mga boss, thank you sa check out. Habol na po kayo sa pag-check out mga bossing ng ating Armor Wax for Matte and Glossy.
Anong oras na ba?
Guys ha, yan, may kasama na po siyang microfiber na towel at sponge.
3 minutes na lang guys, 2 AM na oh.
Po tayo ngayon guys, kaya samantalahin na lang ninyo, nasa yellow basket product.
Ubusin ko na lang to. Sayang to.
Yan. Meron po tayong solo, meron po tayong buy one take one, at meron po tayong regular lang na 100 ml na Armor Wax for Matte and Glossy. Tapos meron na po siyang kasamang microfiber na
Dati ayaw na ayaw ko talagang kumakain ng mga ganito yung ulam guys.
3 days po yung delivery ng ating
Ayaw na ayaw ko talaga. Kaya mga
Kaya samantalahin na lang ninyo. Maraming salamat sa nag-check out. Yan. Yes, ma'am, sige na.
<clears throat> Kasi iniisip kasi guys, yung mga ganitong ano, pang ano lang, parang pang merienda, parang gano'n.
Pwede sa matte, pwede sa glossy. Yan. Ma'am, nakabagsak presyo lang po kami ngayon. Yan, check niyo po yung price. Yan, para makapag-check out po kayo.
Pero pag gutom ka na, wala na.
Habol po kayo.
Pag mga ganitong oras. Tapos kung magluluto pa kasi ako guys, maingay pa, di ba?
Po yung delivery natin.
Baka magising yung anak ko, misis, baka magalit pa. Siyempre, meron naman sana dong ano, longganisa.
Pwede kayong mag-select yan guys.
<clears throat>
Meron tayong mga variants yan. Meron tayong solo, pwede lang yung
Direct upload ko na lang tong video na to.
Walang kasamang towel.
Hindi ko na edit.
Yan, pwede rin po yan.
Kasi guys, walang editor tong phone na to. Infinix yung gamit ko. Kasi yung dati kong phone na ginagamit, pang vlog. Siya yung nagla-live ngayon sa TikTok.
Punta na kayo sa ating yellow basket product number 1. Naka-post po ngayon.
Post na natin.
Wax for Matte and Glossy.
Boom.
Samantalahin ninyo guys.
Smooth.
Kasi grabe, nakabagsak presyo lang po ang ating Armor Wax for Matte and Glossy. Ay, thank you po sa nag-check out. Yun, maraming salamat po sa nag-check out. Yes, boss. Boss Ron, oh, 2 to 3 days lang po yan, Boss Ron. Check out mo na yan, boss.
Ito yung ibang side ng tindahan namin guys.
Yan, nakabagsak lang po.
Ayan.
Ikaw na lang mag-select, sir, kung anong variant Buy one take one.
Diyan ako nakapisto. Yan.
Yung regular lang na may kasamang microfiber na towel at sponge.
Ito kasi ito yung parang ano na, parang pintuan na pag may bumili.
Kaya guys, samantalahin na lang ninyo check out ang ating Armor Wax for Matte and Glossy. Pakikintab po yung mga motor natin, sasakyan natin, yan. Yung mga parang namumuti-muti na mga boss, na mga bearing ng motor natin. Pwede po yung ipakita sa bago mga bossing. Kaya guys, samantalahin na lang yung pag-check out. Punta lang kayo sa yellow basket natin, product number 1, naka-post po yan. Kayo na lang mag-select ng variant dyan mga boss kung anong gusto nyo. Solo, pwede buy one take one, pwede yung regular lang. Isang piraso na 100 ml na Armor Wax for Matte and Glossy at isang sponge at isang na towel yan.
Saktuhan ng kanin. At least,
2 to 3 days po yan guys. Sobrang
yung pangangalam ng sikmura natin guys,
Mga boss, kaya samantalahin ninyo mga boss.
na ayo,
Yes, ma'am, 2 to 3 days lang po yung Yan.
natugunan ba?
Ngayon mo lang i-check out ma'am, huwag i-add to cart. Kasi baka pag nag-add to cart ka tapos nag-check out ka mamaya, tapos na po yung sale namin. Yan, balik na po siya ng original price, medyo mapamahal ka. Habol-habol na lang kayo guys sa natin product number 1.
Sarap ng sito guys.
Yan, all time. Armor Wax for Matte and Glossy yan mga boss. Sa lahat ng Yan, mapasasakyan man, mapamotor. Yan, at ang maganda dito mga boss, may kasama na po siyang microfiber na towel at sponge mga boss. Tapos 100 ml yan guys, ha, 100 ml.
Matagal akong wala upload dito sa YouTube.
Yan, 100 ml po yan mga boss.
Kasi nga na-busy na ako sa TikTok guys.
Buy one take one, folding solo. Ito yung regular natin na isang piraso
Tatlo kasi minamanage yung account. Minsan pito yan.
Armor Wax for Matte Glossy, isang pirasong towel, yan, at isang pirasong sponge.
Pero sa tatlo lang ako nagpo-focus.
Yan. Punta lang kayo mga boss sa Yellow Basket natin, product number 1. Samantalahin ninyo mga boss habang nakapag-subscription pa po ang ating Armor Wax for Matte Glossy. Dito sa nag-check out, maraming salamat po. Una po kayo sa pag-check out mga bossing ng ating Armor Wax for Matte and Glossy 100 ml.
Yes.